Hello! Itong electric fan na to ay ayaw nang matanggal dahil sobrang dikit na yung takip niya. So, ang ginawa ko para malinis siya, walis na tingting na lang para maalis yung alikabok. Ayan, ganyan ginawa ko. Para tayo nag-aaging. At malinis din siya ng todo, kaibahan nga lang nung nahuhugasan. Pero dahil hindi na nga siya mahuhugasan at kahit anong gawin ko, ayaw maalis. No, pagka, kaya kita nyo na nangangatanggal yung Ayan po yung dumi na ating nakuha sa ating electric fan. Ayan. Kita nyo po guys, luminis siya. Ayan, walisan natin. Ayan, eto na yung dumi ng electric fan na ating nakuha doon. Ayan, paandarin na natin yung electric fan na ating nilinis. Tingnan nyo, dahil malinis din po siya kahit hindi siya. Ayan, paandarin po natin. Oh, ayan. Oh, di ba? Napakalinis ng electric fan na yan. So, malinis na. Kasi kanina napakakapal ng kanyang dumi. So, ngayon ay sa pamamagitan ng pag, <laughs> ano, ng walis na tingting, luminis siya. O, di ba? Kaya kung kayo namomroblema, yung electric fan nyo ay saksakan ng dumi, tapos kinalawang na yung pinaka-circle niya at hindi na matanggal, walis na tingting lang. Iganon-ganon nyo. Dahil pumapasok naman yun sa loob. So, hugutin nyo nga lang yung electric fan bago nyo agiwan. At hindi, ala na kasi siyang pag-asang mabaklas. So, hindi naman pwedeng yung ulo ng electric fan, itubog natin sa tubig, masisira yung motor. So, yun lang ang solusyon. Kaya mga BFF, another tip ni Winona Activities, ang iyong friends sa YouTube channel, my YT Winona Activities, and my FB page, Winona Abatino, and my TikTok account, Win Abatino. See you! Thank you so much!